In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Umagang-umaga ng araw ng Linggo, ang mga, mga babae nagtungo sa libingan. Dala ang mga pabangong inihanda nila. Nang dumating sila, naratnan nilang naigulong na ang batong nakatakip sa pintuan ng libingan. Ngunit nang pumasok sila, wala ang bangkay ng Panginoong Hesus. Samantalang nagugulo ang kanilang isip tungkol dito, nakita nila sukat sa tabi nila ang dalawang lalaking nakasisilaw ang damit. Dahil sa matinding takot, sila'y lumuhod, sayad ang mukha sa lupa. Tinanong sila ng mga lalaki, "Bakit ninyo hinahanap ang buhay sa gitna ng mga patay? Wala na siya rito. Siya'y muling nabuhay. Alalahanin ninyo ang sinabi niya sa inyo noong nasa Galilea pa siya: Ang Anak ng Tao ay kailangan maipagkanulo sa mga makasalanan at maipako sa krus, at sa ikatlong araw ay muling mabuhay." At naalaala ng mga babae ang mga sinabi niya. Pagbabalik mula sa libingan, isinalaysay nila ang lahat ng ito sa labing isa at sa iba pang kasama nila. Ang mga babaeng ito'y sina Maria Magdalena, Juana, at Mariang ina ni Santiago. Sila at ang iba pang mga babaeng kasama nila ang nagbalita nito sa mga apostol. Ngunit inakala ng mga apostol na kahibangan lamang ang kanilang sinabi. Kaya hindi nila pinaniniwalaan ang mga babae. Gayon may tumindig si Pedro at patakbong nagpunta sa libingan. Yumukod siya at pagtingin sa loob ay wala siyang nakita, kundi ang mga kayong lino. Kaya't umuwi siyang nagtataka sa nangyari. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ.
Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko, sa unang pagbasa sa Genesis, sa ikalawang pagbasa, sa ikatlong pagbasa sa Exodo, sa ikaapat na pagbasa sa Isaias, sa ikalimang pagbasa sa Isaias, sa ikaanim na pagbasa sa Baruch, at ikapitong pagbasa sa Ezekiel at sulat sa Roma. Sa mabuting balita ngayong linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay, ipinapaalala sa atin ng Ebanghelyo ni San Lucas na ang Panginoong Hesus ay hindi nanatili sa libingan. Siya ay muling nabuhay. Isang mahalagang paalala ito na ang kamatayan ay hindi ang wakas, kundi isang daan patungo sa bagong buhay. Nabigla ang mga babae at ang mga disipulos ay hindi agad nanin, naniwala. Ngunit sa kabila ng alinlangan, si Pedro ay tumakbo sa libingan. Ito ay larawan ng ating pananampalataya. Minsan ay nagdadalawang isip tayo, pero hinimok tayo ng Espiritu na tumakbo patungo sa Diyos, kahit puno ng tanong ang ating puso. Sa unang pagbasa sa Genesis chapter one, ipinapaalala sa atin ang paglikha mula sa kadiliman ay nagkaroon ng liwanag. Sa muling pagkabuhay, nagkaroon tayo ng bagong simula. Sa ikalawang pagbasa sa Genesis chapter twenty-two, ang paghahandog ni Abraham kay Isaac ay larawan ng Diyos Ama na naghandog ng kanyang anak para sa ating kaligtasan. Sa ikatlong pagbasa sa Exodo chapter fourteen, ang pagtawid sa pulang dagat ay sagisag ng pagliligtas gaya ni Moises. Iniligtas tayo ni Jesus mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Sa ikapat hanggang ikapitong pagbasa, pinapaalala ng mga ito ang mga tipan, pangako at katapatan ng Diyos sa kanyang bayan. Sa muling pagkabuhay ni Jesus, natupad ang mga pangakong ito.
Sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Roma, sa chapter six, tayong nabinyagan kay Kristo ay namatay sa kasalanan at nabuhay sa Diyos. Dapat tayong mamuhay bilang mga bagong nilalang. Manalangin tayo para sa agarang kagalingan. Aming Amang mapagpagaling, sa ngalan ng muling nabuhay na Panginoon, itinataas namin sa iyo ang aming Santo Papa Francisco, Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, at Padre Nathaniel Cañares. Pagalingin mo po sila sa anumang karamdaman. Palakasin ang kanilang katawan at espiritu upang magpatuloy sila sa pag-akay sa iyong sambayanan. Ipagdarasal din namin ang lahat ng may karamdaman, lalo na ang mga nanood at nakikinig ngayon. Hipuin mo sila ng iyong mapagpalang kamay at bigyan ng lakas at pag-asa. Amen. Sa mga pagbabago ngayong Kwaresma, mas maraming nagsisimba at nagkumpisal. Isang tanda ng pagbabalik loob sa Diyos. Ang paglaan ng oras para sa pagninilay at panalangin. Maraming deboto ang sumama sa Via Crucis at pagpasa at pag-abot ng tulong sa kapwa. May mga penitential na lakad at medical mission sa mga parokya. Paano tayo tumugon at paano natin dapat baguhin ang ating pagkukulang? May ilan sa atin na lumahok ng buo sa mga pagninilay at sakramento. Ngunit may iba rin sa atin ang namuhay na parang ordinaryong araw ang Kwaresma. Walang sakripisyo, walang pagbabagong buhay. Ano ang ating dapat gawin?
Una, kilalanin at ikumpisal ang ating mga pagkukulang. Ibalik ang sentro ng ating buhay sa Diyos. Magpatuloy sa paggawa ng kabutihan, hindi lang sa Kwaresma, kundi araw-araw. Maging aktibo sa mga gawain ng simbahan, hindi lamang para sa sarili, kundi para sa buong komunidad. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, sa Ebanghelyo ni San Lucas chapter twenty-four, sa Catechism of the Catholic Church, section six three eight and six five five at to six five five, tungkol sa muling pagkabuhay. Sacrosanctum Concilium Vatican Second or Vatican Two, tungkol sa liturhiya ng Pasko ng muling pagkabuhay. Homilis ng Santo Papa Francisco sa Pasko ng Pagkabuhay. Catechism of the Catholic Church o Catechism for Filipino Catholics, Section seven zero seven to seven one five. Paliwanag sa sakramento ng pagbinyag at bagong buhay kay Kristo. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na pinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!